Ngayon, inutusan nyo ngayon itong mga PDEA agent na magpirma ng kasinungalingang affidavit para pasinungalingan na ang asawa mo na si Marcos Jr. ay isang pulboronic. Hindi ka magwawagi. Over my alindog. Ang solusyon mo, ang ultimate solution mo para matahimik ako, alam ko, to gurgurmi. Hindi ka hayaan ng Diyos na makapangyarihan, na malasing kayo sa kapangyarihan. Dahil bangag na bangag na kayo sa kapangyarihan, tatanggalin ng taong bayan ang kapangyarihang nilaklak nyo at magbabayad ka kayong lahat na mga bangag. Ikaw ang gigipitin kong buwaka ng ina ka. Hindi lang kita makakasuhan ngayon kasi meron kang immunity, pero oras na matanggal ka sa pwestong hayop ka. Ngayong taon na to, kakasuhan ka namin.
Pilit na pinagtatakpan ang isyu ng pagpulburon ni Marcos Jr. Dahil sapilitan na namang pinapapirma ni Lasso na chief ng PDEA at ni Liza Marcos ang mga tao nila sa PDEA para sabihin na hindi totoo ang inilabas na dokumento. Na pinatotohanan na rin ni PRRD, ibang klase talaga ang kademonyohan ng gobyernong ito. Bakit nga ba hindi kaya mapapulburon test? Pero ayon nga kay Maharlika ay hindi sila magtatagumpay dahil lalabas at lalabas ang katotohanan.
Ayon sa ating informante mga palangga, ay pinilit, binraso ni Bitong Tong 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 Pakitong Kitong at ni Lason ang mga PDEA agent dahil kung hindi kayo pipirmadan, sabi sa kanila, ay what? Ipapatapon namin kayo sa bundok, hibok-hibok, or tatanggalan namin kayo ng trabaho just to cover the ass of Kuting. Para pagdating daw sa Senate inquiry, sa Senate hearing, madidistract talagang, Maharlika, fake news niyan. Investigating agent, fake news niyan. Da, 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 da. Kaya sila pinapirma ng affidavit. Ngayon, mga palangga, sabi ko nga dito sa ating <clears throat> informante, sabi niya kasi yan talaga, yan ang trend talaga dito sa PDEA. I-reassign yung mga tao without prior notice at without any justifiable reason. Kaya po takot ang lahat po mga bruskong-bruskong PDEA agent. If I were you, alam nyo kung gaano kasakit sa isang tao, natatakutin ka, permahan mo yan kung hindi tatanggalan kita ng trabaho. Di bali nang matanggalan ako ng trabaho, ipaglalaban ko ang tama. And until the last drop of my blood, I will fight.
Kayo din sana. Ano ang silbi ninyo? Nandyan kayo sa PDEA, mga sir, ay naintindihan ko kayo. Pero kung lagi ko na lang kayong intindihin na, oh, tatanggalan kayo ng trabaho, ay putang ina, lalo kayong gigipitin, haharasin ng buwaka ng inang bangag-bangag na gobyernong ito. Tumayo kayong lahat. Lumabas kayo dyan sa PDEA, isigaw nyo. Sabihin nyo sa taong bayan dahil lingkod bayan kayo eh. Sino magtitiwala sa inyo? Nanguhuli kayo ng pulburon. Ayaw nyo hulihin ng presidente niyong pulburon. Huwag na kayo manghuli. Mga inayupak kayo, pabayaan nyo nang bumaha ang pulburon sa Pilipinas para bangag-bangag na lahat ng Pilipino. Kasi yan ang gusto ni Kuting. Now, alam nyo na mga palangga. Oh, last Friday, pinatawag at miniting ni Lazo at ni Bitong itong mga agent na ito. At kahapon nga ay pinapirmahan at pinanotarize na ito ni Lazo at ng kanyang legal team ang mga persang affidavit na magpapasinungaling, I mean, hindi magpapasinungaling, na nagsisinungaling, sabi ko, shotgun ang ano eh, shotgun signing. Di ba? Parang ganito ang nangyari. Oh, PDEA agent, pirmahan man or else sasabog ang jungo mo. Parang ganon, di ba? Oh, parang ganon. So anyway, pero alam nyo na. So kapag nagkaroon ng Senate hearing at ganito ang usapan nila doon, nasasabihin ng mga agent, ay hindi yan totoo. Hindi totoo sinasabi ni agent nung time na maghuhuli dapat kay Marcos Jr. sa 46C sa Rockwell Tower o doon sa condominium na yon. Di ba? Siyempre, magkakaroon ng balitaktakan doon. O, pero ngayon, sinabi ko niya ni agent, oh, hindi po yan totoo, fake yan, AI yan. Kasi eto nga po, nagkaroon ako ng sworn affidavit, tapos makita niyo yung date kahapon. Eh, di kabog na naman tayo sa banga. Ngayon, ang question ko, gano'n na lang ba lagi? Yung mag-expose ako dito, tapos patunayan natin, tapos babalik na naman ako, magngangabelsa naman ako. Wala kayong gagawin sa part nyo, mga sir, mga ma. Pero akala niya, nagipit niya ako. Ikaw ang gigipitin kong buwaka ng ina ka. Hindi lang kita makakasuhan ngayon kasi meron kang immunity hinayupak ka. Do you know that? Kaya yung mga tanga na nagsasabi sa akin, kasuhan, kasuhan mo si Liza. Tanga! Paano mo kakasuhan yung ulol na yan? Kaya si Kuting dapat pagtungtong yan dito sa Amerika. Kung walang immunity yung hinayupak na yan, kulong yan. Kaso may immunity, paano ko kakasuhan yan? Pero oras na matanggal ka sa pwestong hayop ka, ngayong taon na to, kakasuhan ka namin ng aking mga palangga. Pag-usapan natin yan mga palangga, kakasuhan natin yung mga hinayupak na yan. Kaya malakas ang loob mo, Liza. Akala mo nagipit mo ako, na underestimate mo.
Ha? Wala kang kapangyarihan dito sa Amerika. Hindi mo kayang lahat i-bribe. Kaya mo magbayad ng panggurgor. Kaya mong bayad ng hitman. Pero hindi mo lahat kayang baliin ang katotohanan. Kahit hawak mo yung trillion budget ng Pilipinas, hawak ko ang katotohanan. At ang katotohanan ang mananaig. Yang korduroy mong mukha, ibulubog namin yan sa basakan. Ha? Hmm? Hmm? Lasso? Hmm? Hmm? See? Hindi ka namin aatrasan, Lisa. Yung pagiging demonyo mo, pagiging kidnapper mo, kaya nga sinachallenge ko yung hayop na yan. Kasuhan mo ako, day! Yung payabang-yabang mo na ikaw ang most powerful, hinayupak ka. Kidnapper ka, Lisa, kidnapper ka. Wala kang maipagmamalaki sa mundong ito. Dahil habang nabubuhay ako, hindi ako titigil sa kasasabi ng tao na kidnapper kayo. Maliban sa magnanakaw kayo, maliban sa pulburon kayo, kidnapper! Nasa UN ka na, nasa HR ka nang hinayupak ka. Alam na ng Turkey government, alam na ng European government. I'm not gonna mention kung anong bansa. Kasi kailangan din protektahan ng distressed mother. You know what I'm talking? Ha? Alam mo, gusto mong malaman? Alam na ng Turkey government, ng presidente nila, ng first lady nila ang ginawa mo. Alam nila na ikaw ay nangidnap ng minor de edad, Lisa. Ngayon, gusto nyo, hindi gusto, ngayon inutusan nyo ngayon itong mga PDEA agent na magpirma ng kasinungalingang affidavit para pasinungalingan na ang asawa mo na si Marcos Jr. ay isang polboronic. Hindi ka magwawagi. Over my alindog. Ang solusyon mo, ang ultimate solution mo para matahimik ako, alam ko, to gurgurmi. Hindi ka hayaan ng Diyos na makapangyarihan, na malasing kayo sa kapangyarihan. Dahil bangag na bangag na kayo sa kapangyarihan, tatanggalin ng taong bayan ang kapangyarihang nilaklak nyo at magbabayad kayong lahat ng mga bangag. Kasi hanggat ang angabels ko ay hindi napapasma, tuloy-tuloy yan. At hanggat ang mga puting ahas ko ay gumagapang at sumasaliksik sa bawat kasinungalingan ninyo sa lahat ng ahensya ng gobyerno, Hindi kayo titigilan.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen.
Kaawa-awa
Ang mamamayan, pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon.
Bro.
Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Pansitan.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal namin sa
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan na alcohol, disaster talaga sa brain yan.
drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.